Magandang hapon mga kapuso, ramdam na sa mga lalawigan sa silangan ng bansa ang bangis ng Bagyong Ramil bago pa ito tumama sa lupa. Sa Bicol, gaya sa Catanduanes, may paglilikas na ng mga residente.
Mahigit 3,000 pasahero naman ang stranded sa mga pantalan dahil kanselado mga biyahe sa dagat. Mula sa Daet, Camarines Norte, nakatutok live si JP Soriano. JP.
Ivan, Pia, pabugso-bugso na ang malalakas na ulan at malakas na hangin dito sa ating kinalalagyan sa isang bahagi ng Daet, Camarines Norte, pero mas ramdam yan sa mga probinsyang kalapit dito na ayon sa PAGASA ay dadaanan ng Bagyong Ramil. Ramdam na ang masamang panahon sa Catanduanes kung saan inaasahang maglalandfall ang Bagyong Ramil ngayong hapon o gabi. Maulan na sa Virac kaninang umaga. May mga lumikas ng mahigit 1,000 residente o mahigit 300 pamilya sa Catanduanes. Sa headquarters ng Catanduanes Provincial Police Office, tinakpan ang mga gamit na posibleng mabasa. Hinarangan din ang mga pinto at bintana na maaaring mabasag. Nagpulong at nag-inspeksyon din ng mga rescue equipment ang mga provincial at municipal DRRMO sa iba't ibang bayan sa lalawigan tulad sa Viga. Naghanda rin ng rescue team ang Coast Guard sa iba't ibang bahagi ng Bicol. Sa Sorsogon, inilagay sa mataas na lugar ang mga bangka dahil kanselado ang biyahe sa Matnog Port. Maraming sasakyang stranded. Kahapon pa suspendido ang paglalayag sa Bicol Region. Sa pinakahuling ulat ng Coast Guard District Bicol kanina tanghali, stranded sa 18 pantalan sa rehiyon ang mahigit 3,000 pasahero, mahigit 1,000 rolling cargo, 6 na vessels at 2 motorbangka. Mahigit 30 sasakyang pandagat pa ang pansamantalang sumisilong. Sa Albay, kahapon pa nagsagawa ng preemptive evacuation sa ilang bayan gaya sa Pio Duran. Wala ring bangkang pumalaot sa Daet Camarines Norte sa utos ng Coast Guard Camarines Norte kahapon. Kaya apektado ang mga mangingisda na sa pagpalaot lang umaasa ang kaunting biyaya ng dagat. Ipinagpapasalamat ni Rene at Ray at paghahatian daw ito ng tatlong pamilya.
Okay na po yun para sa amin, pang ulam na. Para kahit papano, mabsa ng ano, hindi kami mamumroblema ng panggabihan.
Taga-Coastal Barangay si Rene, kaya pinaghahandaan na rin nila ang gagawing preemptive evacuation. Malakas ang buhos ng ulan sa Daet ngayong hapon. Halos wala na ring makita sa daan nang ikutin namin ang bayan. Sa Vinzons, minamadali na ng ilang residente ang pag-aayos ng kanilang bubungan.
Nakaraan pong Low pressure is natanggal na po siya diyan sa pagkakabit. Kaya po, nung pong nakaraang araw, umulan, may hangin, nalaglag na po siya.
Napilitan na rin ang ilang magsasaka na anihin ang mga palay.
Pag umulan pa pong maigi yan, masasayang na lang yung palay, madapa lang po, mas kaunti po ang aanihin lugod. Inunahan na po namin harbisin.
Binabantayan ng PDRRMO ng Camarines Norte ang mga bayang madalas bahain.
Yung threat nito yung tubig, yung ulan, dadalhin ng ulan nito. Hindi natin inaalis yung possibility nga by late afternoon and early morning by tomorrow, doon na yung ano ng ulan, doon ang buhos ng ulan.
At Ivan, matapos nga maglandfall sa Sorsogon ang bagyong Ramil, ay nag-abiso na rin ang electric cooperative na nagsusupply ng kuryente sa probinsya na posibleng mawala ng kuryente dahil nga po sa lakas ng hangin habang binabaybay nito ang malaking bahagi ng Camarines Norte. At yan muna ang latest. Balik muna sa iyo, Ivan.
Ingat at maraming salamat, JP Soriano.